Gusto mo ba na sobrang mababaliw sa kakahabol ang partner mo sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw na lang palagi ang naghahabol sa kanya. At halos ikaw na lang tong nagmamahal o nagpapakita ng sobrang pagmamahal sa kanya. Pero ikaw ay baliwala na niya. Kaya ngayon, pagkatapos mong gawin itong ritual na ibabahagi ko, ay siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Basta gawin itong ritual sa tama, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel, pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin habang buhay. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang dahon ng laurel at isulat sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. At pagkatapos mo na itong masulat, kumuha ka ng lighter o pusporo at sunugin mo ang dahon ng laurel at kunin ang abo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At pagkatapos ay balutin mo ang abo. At pagkatapos mo na itong mabalot, hawakan saglit, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos nito, ay pwedeng ilagay itong ritual sa plastic o ziploc at dalhin kahit saan ka man magpunta, at pwede mo rin itong ilagay sa loob ng punda ng unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan sa tuwing ikaw ay aalis, kunin ito at dalhin. At ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At uunanan o dalhin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At paniguradong mababaliw siya sa kakahabol sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.